Good morning mga kaibigan, nagluto tayo ng paa ng manok. Ayan, oh, buhusan na natin ng Sprite. Ayan. Buhos na natin. one point five na yung atong Sprite. O, oh, kalahati na lang natira. So, ayan. Na, napakuluan na natin. Tinapon na natin yung kanyang tubig at ginisan natin ulit. Ito, takpan natin ulit. Buhos na natin yung ating chicken cubes. At ilagay naman yung pamintang buo. Lagyan ng isang sachet na oyster sauce. Tayo ng toyo. Ay, ayan. Lagyan ng Knorr seasoning. Ayan, haluin natin. So, ito na po yung ating paa ng manok. Ayan, ito yung ating pananghalian. So, luto na mga kaibigan. Yum, yum. Magandang araw sa ating lahat. Araw ng linggo. Happy Sunday everyone. Thanks for watching. Bye-bye.